Hindi malayong magkaharap sina Stephen Loman at Engkh-Orgil Baatarkhu dahil pareho silang nasa timbang na Bantamweight Division. Pareho din silang nasa top rankings, number two si Loman at number four naman si Engkh-Orgil. Ang tanong, paano lalabanan ni Stephen Loman ang binansagang Filipino Eliminator na si Engkh-Orgil Baatarkhu kung sakaling magkaharap sila? Gawan natin ang breakdown ng kanyang laban kay Bibiano Fernandes na isang mahusay na B J J black belt at mahusay din sa striking tulad ni Engkh-Orgil. Inaasahan ng marami na madadala si Loman sa grappling ni Fernandes, pero ipinakita ni Loman ang malaking improvement sa wrestling, ground control at lakas. Silipin natin ang mga ginamit na kakayahan ni Stephen Loman sa laban na ito na maaari niyang gamitin kapag nagkaharap sila ni Engkh-Orgil. Una, striking para kontrolin ang laban. Gumamit siya ng front kick, low kick at high kick para mapanatili ang distansya. Matalinong kombinasyon ng suntok tapos ay mabilis na footwork para makaiwas sa counter ni Bibiano. Pangalawa, takedown defense and offensive wrestling. Pinigilan niya ang maraming takedown attempts ni Bibiano gamit ang malakas na hips at sprawl. Na-takedown din niya si Bibiano ng ilang beses, patunay sa laki ng in-improve niya sa wrestling. Pangatlo, ground control and top pressure. Sa ground, nanatili siyang mabigat sa ibabaw ni Bibiano at patuloy na nagpakawala ng ground and pound habang iniiwasan ang submission, lalo na sa close guard ni Bibiano. Pangapat, kondisyon at bilis ng laro. Nanatili ang kanyang energy at hindi siya bumagal sa ikatlong round. Maliwanag na fresh pa siya kumpara kay Bibiano sa huling bahagi ng laban. Panglima, Fight I Q. Magaling ang mixing niya ng striking at takedown sa tamang pagkakataon. Hindi siya naging pabigla-bigla, laging matalino at maingat sa bawat galaw. Kaya naman sa huli ay nanalo si Stephen Loman sa isang unanimous decision, isa sa pinakamalaking tagumpay ng kanyang karera, at patunay na kaya niyang makipagsabayan sa striking at grappling sa world-class na level. Halos taglay din ni Engkh-Orgil ang lakas, matalinong gumalaw sa ground at kaya ring makipagsabayan sa striking. Subalit mas mabilis at mas matalinong gumalaw si Stephen Loman sa striking. Si Engkh-Orgil ay wala ring knockout power kaya malaki ang magiging advantage ni Stephen Loman pagdating sa striking. Pagdating naman sa ground, wala pang nakaharap si Engkh-Orgil tulad ni Stephen Loman na tulad niya ay solid at malakas din ang katawan sa Bantamweight division. Ano sa tingin niyo mga kamisyon, kaya ba ni Stephen Loman na talunin si Engkh-Orgil? Comment lang sa ibaba kung ano ang inyong saloobin mga kamisyon.
Discipline combined, Stephen Loman, unbreakable mind.